kapitbahay. At lalo na halimbawa, nagdiretso po ang ulan, kailangan po natin yon ay pila-pilan para hindi lumilipat po yung tubig ng kapitbahay. Eh, tabi pa naman po ng ospital yon. Sigurado, matataba ang lupa dahil thirty years yon na hindi po unabis na nataniman ng gulay o palay. Kaya virgin na virgin pa yung lupa na yon sa parte ng Cavite. Ayan at ito na mga katribya po yung ating in-spray ng herbicide. Mga patay na po ang damo. Ayan, dati po ito ay napakadamo pero nung ating mga herbicide ay nakita na po ang ating mga kalamansi. Ngayon ang ating pong ginagawa, nag-aalis po tayo ng ating uh, damo sa ilalim. Dahil yan po kasi yung part na kung saan hindi po maaabot ng ating herbicide. Kaya obligado po natin ito manual na ating aalisin. Kaya kagandahan naman ito mga katribya, nakamenos tayo ng ating trabaho. Na dati-rate, marami po yung ating inaalis na damo, pero dahil doon sa ating uh, herbicide na ginawa, oh, pumonte ang ating uh, trabaho ngayon. Tingnan ninyo, oh. Dati ang dami nito. Kung hindi natin ito in-herbicide, eh, hindi po tayo makakaalis ng ating pong linisin ng ating kalamansi. Lalo na pag ito ay ating ginrass cutter, lalong mas matagal. Pero dahil doon sa ating uh, herbicide, naging madali at mabilis ang ating uh, proseso. Yung pamamaraan ng ating paglilinis ng kalamansi. Yan. Hindi kasi natin ito po pwedeng i-herbicide kasama sa kalamansi dahil maaapektuhan po yung ating mga bunga pag herbicide natin ito ang mga baging. Kaya talaga manual po natin itong aalisin.
Yan. Uh, shoutout po natin yung pong mga uh, kaibigan po natin sa Cavite. Yan, number one po natin siyang suki dito po sa ating pong vlog. Nakarating na po tayo dun po sa kanya pong farm. Kaya pinasili po niya kung uh, possible po ba ang kalamansi doon sa lugar. Eh, sa assessment natin, okay naman po ang kalamansi doon. Basta't uh, gagawin lang po yung ating uh, kanal para hindi po mag-stay po ang ating uh, tubig pagka panahon po ng tagulan. Kasi uh, para mabuhay po ang kalamansi, kailangan hindi po siya nabababad po sa tubig. At kung meron tubig po ang uh, kapitbahay, at lalo na halimbawa nagdiretso po ang ulan, kailangan po natin yon ay pila-pilan para hindi lumilipat po yung tubig ng kapitbahay. Eh, tabi pa naman po ng ospital yon. Sigurado, matataba ang lupa dahil thirty years yon na hindi po unabis na nataniman ng gulay o palay. Kaya virgin na virgin pa yung lupa na yon sa parte ng Cavite. Yan at po ang ating nalinisan na mga katribya. Uh, yung hindi po natin na spray ng herbicide, atin naman siyang manual na tinatanggal ang ating uh, baging saka yung ulikbangon. Yan. Kaya pagka tinamaan naman, eh namamatay naman po yung damo na yan. Basta't meron po tayo pang malambot. Ito rin, kasama na rin dito sa ating inaalis itong sucker. Isang diretso na madalang itong magbunga. Pero hindi naman siya yung kalamanda rin. Kaya lang isang diretso siya. Malakas din kumuha ng pataba ito. Yan. Yan yung uh, sucker kung tawagin. Tanggal-tanggal tayo. Linis ng ating pong farm. Hmm.
Ay, yung nalinisan natin, oh. Tanggal na ang ating damo. Maghihintay na lang tayo ng another na tubo uli. Pagka medyo mabahaba na siya, saka natin uli siya titirahin ang ating herbicide. Ito, ito, matindi ang kuha niya yan eh. Yung damo na yan, mahirap pong mapatay. Kaya meron po tayong pangkawit. Ay, magang-maga pa lang mga katribya, ay mainit na po ang singaw. Kaya naman eh, inom tayo lagi ng tubig para hindi po tayo ma-dehydrate. Oh, pangapatay na po itong ating damo. Ilang, ilang linggo lang ang pinaraan natin, malinis na siya. Ito na lang po ang ating natanggal, ang ating mga baging sa ilalim ng ating kalamansi. Kaya mga katribya, kung ako po ang tatanungin kung ano mas maginhawa, mas magandang gamitin, mas mabilis, ito pong ating herbicide. Dahil uh, malaki po ang ating namemenos o natitipid kung kayo ay nag, uh, natawag natin grass cutter. Malaki ang uubusin ninyo sa talim, pati na rin sa gasolina. At saka hindi nyo kayang tapusin ito ng isang linggo, lalo na't isang tao lang po ang magtatrabaho pagka po grass cutter. Kaya mas maganda pa rin ito. Sa herbicide, isang araw, tapos itong ating damo. Magpapalipas ka lang ng ilang mga linggo, hmm, tuyo na po siya. Tapos, pataba na rin po yan sa ating kalamansi. Ay, malalaki na rin po mga katribya po yung buko ng uh, kalamansi natin. Ay, mga buo naman na siya. Meron po tayong gaholin. May mapipitas tayo sa katapusan nitong June. Pwede rin first week ng uh, July o second week.
Tapos, meron pa tayong pang August. Yung August po na yan, yan po yung mga bukong mga maliliit. Doon po sa mga katribya natin nag-i-spray, kapag ka po umuulan naman po sa inyo, huwag na kayo mag-spray. Magsasayang lang po tayo ng ating pong gamot. Tayo, hindi na po kami nag-i-spray rito sa aming pong lugar. Dahil yung pong mga bulaklak at mga buko na ito ay halos mga tuloy na lahat. Yan na po kasi ang panahon po ng kalamansi. Kaya naman na talagang ito, hindi na po natin inaalagaan. Ang concentration na lang po natin ay ang uh, pagdadamo o yung ato, pag-herbicide. Yan na lang po yung ating uh, ini-spray. Tingnan niyo mga katribya, yung pong talab ng ating abono. Dalawang beses lang tayo nakapaglagay ng abono ito sa loob po ng uh, nung start tayo ng August. Tapos ng December, nag-follow up tayo. Pag after po nun, di na tayo nakapaglagay po ng abono, yung pong organic fertilizer. Pero talab pa rin po yung kanyang ganda at yung sariwa ng kanyang dahon. Hindi po siya nag-inda nitong nakaraang uh, tagtuyot o yung tinatawag po nating El Nino. Grabe. Halos lahat po ng mga kalamansi dito sa amin na hindi nakagamit po ng organic, nanuyo ang kanilang mga sanga. Naubos po yung dahon. Pero ito naman po sa atin ay lumabong po ang dahon. Dahil yan ang gusto ng ating kalamansi. Cover po niya sa mainit na panahon. Ang kagandahan mga katribya, pag uh, meron tayong sarili pong farm, pwede po tayong pumasok anumang oras ang gustuhin natin. Wala pong sisita sa inyo, walang magbabawal. Dahil ko naman po ang magtatrabaho. Pwede ka rin namang maagang maagang pumasok. Pwede ka rin namang hindi po pumapasok po sa inyong pong farm. Tatrabaho. Kaya lang, magugubat naman siya. Ay, ito sa atin, nang tayo po ay makauwi, ay nag-alis na po tayo ng ating baging. Inuna muna natin na mag-spray ng uh, uh, damo, nag-herbicide. Ito at mga patay na po sila. Kaya guminhawa po ang ating trabaho. Nakamenos tayo.
Oh. Tayo lang po mga katriba po ang gumagawa po ng ating pong farm. Pagka po tayo po ay may lakad, doon lang po natin sila siya pinauupa. Pero kaya po natin trabahuhin ang one thousand five hundred na puno ng ating kalamansi. Ako po yung nagtatrabaho at ako rin po ang gumagawa. Kaya minsan nakakapagpunta pa tayo sa iba pong farm. Kaya lang, eh, humahaba pa lang po mga katribya po yung damo po natin. Kaya pag nauwi tayo, o, tsaka po natin siya i-sprayin ng ating herbicide. Yan. Ayan po mga katribya po, pagka po ang ating kalamansi at tamaan po ng herbicide, ay natutuyo rin po ang kanya pong dahon. Hindi natin maiiwasan, lalo na pagka marami pong damo. Yan po ang uh, nagiging cause. Kaya lang, hindi naman po siya namamatay. Sasaktan siyempre. Kaya hanggat maaari, kung kayo po ay mag-herbicide, tiyakin po ninyo, lalo na kung bata ang kalamansi, na huwag po maanggihan. Ingatan lang po natin ang kalamansi ninyo. Maliban na lamang kung yan, ito ay malalaki kagaya po nito. Kalatatay, tsaka yung sa amin na tatlong taon na, ay okay lang po kahit na medyo matamaan siya, o huwag lang pong direkta sa puno o sa itaas na itataas natin ng pito ng ating pong bomba. Ay nako mga katribya, sobra init yung ina. Kaya ngayon, eh, uulan naman. Eh, marami-rami na rin naman po tayong natanggal ng ating uh, damo. Kaya lang, omo kasi nagbabanta na po yung ating ulan. Eh, bukas naman tayo ulit po natin itutuloy. Meron tayong mga parte mga katribya na papalo po natin ng ating spray. Gaya nito, dahil po sa kapal ng ating uh, damo. Yan. Meron tayong mga hindi po nadali. Ulitin po natin muli. Dahil kasi sa kapal. Pero meron naman mga namatay na. Kaya lang, eh, trabaho tayo uli. Talagang ganon. Hindi natin nadali sa una. Sa pangalawa, doon natin siya madadali. Kasi kailangan natin ito'y malinisan. Gaya nito. Ito ay matindi yung baging. At kapag pumalupot sa kalamansi, ayan. Yung di, sobrang kapal ng baging na ito. Obligado natin alisin, no? Paano makakabulaklak ang kalamansi dyan? Makakabunga.
Tanggal-tanggal tayo mga katribya ng ating baging. Ay, matagal po mga katribya po yung taas ng kalamansi. Nasa one five, one six pa ang presyo nito. Kaya dito sa amin halos naubos na ang mga bunga at nagpapalaki na lang mga katribya. Tayo, meron man tayo, halawin na lang din. Halos kasi mga nagkasabay-sabay. Ano nga ito, baging na ito. Oh. Hindi natin talaga aalisin yan. Oh, meron mga puno ganito na may mga baging. Puno naman wala. Ah, tingnan mo, hindi tinalaban po ng herbicide eh. Kaya kailangan po natin uling i-follow up ang ating pong pag-spray. Kaya medyo tatapangan na lang po natin para nun patay siya sigurado. Ito yung kalatatay. Nag-spray na rin sila, patay na rin. Ito. Sa kapal na rin po ang ibang mga damo natin eh. Ayan, nangamatay naman po yung iba. Kaya lang, aalisin din po natin yung baging. Eh, pagka nag-umpisa na ang patak ng ulan, mga katribya, asahan na po natin, nandun na po yon. Tatakbo na po tayo. Dahil mahirap po pagka masipon. Eh, mas maganda na yung ganito. At least makakatrabaho tayo. Pero pagka tayo ay nilagnat, ako, eh, mapapending ang ating pong pagtatrabaho sa kalamansi. Mainit pa naman ang singaw. Ayan. At ayun na yung ating damurini. Ito yung isa dun sa matagal mapatay. Hmm. Pero yung ating mga naihiga, kita mo, ang ganda pagkapatay niya. Kailangan lang natin ng follow up spray.
Oh, marami-rami tayong mga bunga, oh. Pang katapusan natin ng uh, June, madadali na. Yung mga baging na ito, basta maputol po natin yung ilalim, ayos na. Kaya pagka hindi natin naputol, ay asahan na po ninyo, yun, magtutuloy-tuloy na ulit po yung kanya pong paghaba. Pero pagka naputol naman natin, wala na. Kaya kami kahit di po natin maalisan, eh, importante, tanggal natin po yung pinaka puno. Ah, dahil rin po ng mga maliliit, oh. Yan, wala na po tayo ritong patabang ginamit. Na unti-unti pa niya. Mga katribya po yung huling abono, yung ating organic. Yan. Bumabawi itong mga baging na mahangin na. Kumukulog. Kumukulog. Nagbabanta na si Haring Ulan. Lamig na. Tanggal-tanggal ang ating baging. After natin ng pag-spray, ito ang ating trabaho, mga katribya. Kailangan natin ng follow up.
Dahil uh, hindi natin madali ng ating uh, herbicide. Ah, ito sigurado putol siya sa ating kalawit. Ayan. Tataba ng mga damo na yan. So makapit eh. Ito, in-spray na natin ito, buhay ito. Ayan. Mabilis magbago nito. At madali naman kunin. Kapanahon ng kalamansi, hindi tayo nangangambang matatanggal ang bulaklak o kaya ng bunga, buko. Mura naman, kaya ganito natin tinatanggal ang baging. Ang lakas ng kulog.
Okay. Tanggal na. Yan. Lalo na mga katribya, yung kalamansi, pagka total ang hindi po nilusungan ng may-ari, mas grabe pa rito. Talaga namang gubat. Lalo pagka hindi po inaalagaan. Pero pagka inaalagaan ng kalamansi, mga katribya, konti lang naman magiging ganito. Okay mga katribya, gabi na, baka abutan tayo ng ulan. Papaalam na po tayo sa uh, inyo muli. Meron kayong mga tanong, meron kayong gusto pong malaman, ilagay nyo po sa inyo pong chat sa ating pong YouTube. Uh, pagka po nadaanan natin, nabasa, sagutin po natin ang inyo pong mga katanungan. Uh, paano mga katribya, God bless po sa inyo lahat. Kita, kita, kita lang po tayo po bukas. Bye-bye. Ayan na, yung ulan mga katribya. Okay, uuwi na po tayo. Ito na po yung ating naalisan ng ating uh, baging. Ayan, lumitaw na po yung ating kalamansi. Marami-rami pa ito ang ating uh, alisan. Dito sa dulo na ito, obligado talaga. Kasi halimbawa niya, no, sa kapal. Putol muna natin yung ating ilalim. Eh, lanta naman na po yung mga damo sa ilalim natin mga katribya. Kaya lang eh, sadyang makapal lang. Makapal lang talaga. Ito yung ulan. Ito. Maganda ito, meron tayo pangkawit. Para napuputol natin ang mga baging. Ayan. Okay na.
Apit. Okay. Okay. Bukas naman.